Mukhang perpekto ang aming mga wedding photo sa Instagram, mga ngiting mukha, magagandang dekorasyon, ang damit ng aking mga pangarap. Ngunit itinatago ng mga larawang iyon ang katotohanan, kami ay U S dollars limampu libo ang utang at ang aming bagong kasal ay nalulunod na sa financial stress. Dapat ay nasisiyahan kami sa buhay na bagong kasal, ngunit sa halip ay nag-aaway kami tungkol sa pera araw-araw. Ang magandang wedding venue na iyon ay nagkakahalaga sa amin ng U S dollars walong daan buwan-buwan at hindi na kami makakapag-date night. Ipinakikita ng aking ina sa lahat ang aming wedding album ng may labis na pagmamalaki. Hindi niya alam na inilagay namin ang photographer sa isang credit card na binabayaran pa namin. Ang kanyang kaligayahan ay pakiramdam na isang bigat sa aking dibdib. Lumalampas kami sa mga hapunan kasama ang mga kaibigan dahil hindi na namin kayang bayaran ang mga restaurant. Gumagawa ako ng mga dahilan tungkol sa pagiging abala, ngunit sa totoo lang kumakain kami ng kanin at beans sa bahay upang mabayaran ang aming credit card. Ang aking asawa ay nagtatrabaho ng freelance gigs tuwing weekend upang matulungan bayaran ang utang. Dapat ay itinatayo namin ang aming buhay ng magkasama, ngunit nagtatrabaho lang kami para bayaran ang isang araw mula sa aming nakaraan. Tinitignan ko ang aking wedding dress na nakasabit sa aparador, nagkakahalaga ito ng higit sa aming buwanang upa. Sa tuwing nakikita ko ito, hindi ako nakakaramdam ng masasayang alaala, pagkabalisa lamang tungkol sa bill na hindi pa nababayaran. Ang aking matalik na kaibigan ay ikakasal at nagsimulang magplano ng kanyang kasal. Humingi siya ng payo sa budget, at kailangan kong magpanggap na ako ay isang eksperto habang itinatago ang aming sariling kalamidad sa pananalapi. Nagkaroon kami ng aming unang tunay na away tungkol sa pera kung saan pareho kaming nagsabi ng mga bagay na ikinakatampo namin. Ang kasal na dapat ay nagbubuklod sa amin ay ngayon ay naghihiwalay sa amin sa bawat bill na dumarating. Sa wakas ay inamin ko sa aking matalik na kaibigan ang tungkol sa aming utang. Hindi niya ako hinusgahan, nakinig lang habang umiiyak ako. Ang ginhawa ng pagsabi sa isang tao ay napakalaki pagkatapos ng mga buwan ng pagtatago. Ipinakilala sa akin ng aking matalik na kaibigan si Sofia, na nagbayad ng kanyang sariling utang sa kasal. Agad na naintindihan ni Sofia ang pressure ng kultura, ang mga inaasahan ng pamilya, ang kahihiyan ng lahat. Ipinakita sa akin ni Sofia ang kanyang sariling wedding album at mga papel ng kalayaan sa utang ng magkatabi. Ang mga larawan ay mga alaala, sabi niya, ngunit ang kalayaan sa utang ay ang iyong kinabukasan. Ang pananaw na iyon ay nagbago ng lahat. Itinuro sa amin ni Sofia na tingnan ang aming utang bilang isang pinagsasaluhang kaaway sa halip na sisihin ang bawat isa. Hindi kami masamang tao, gumawa kami ng isang malaking pagkakamali sa pananalapi na maaari naming ayusin ng magkasama. Gumawa kami ng aming unang tunay na budget ng magkasama. Ang pagtingin sa lahat ng mga numero sa isang lugar ay nakakatakot, ngunit naglilinaw din sa wakas ay naintindihan namin ang aming kinakaharap bilang isang koponan.
Nagsimula kami ng maliliit na side hustle ng magkasama. Ako ay gumagawa ng social media management, kumuha siya ng mga dagdag na proyekto sa disenyo. Ang pagtatrabaho patungo sa aming kinabukasan sa halip na pagbabayad lamang para sa aming nakaraan ay pakiramdam na nagpapalakas. Binayaran namin ang aming unang credit card ng ganap. Ang maliit na tagumpay na yon ay pakiramdam na mas malaki kaysa sa aming araw ng kasal. Talagang nagtatayo kami ng isang bagay ng magkasama sa halip na lumulubog lamang. Nagsimula kaming magkaroon ng money date sa halip na away sa pera. Tuwing Biyernes, sinusuri namin ang aming pag-unlad at ipinagdiriwang ang maliliit na panalo. Ang tensyon ay pinalitan ng pagtutulungan. Tinanong ng aking ina kung kailan kami magkakaroon ng mga anak. Kailangan kong ipaliwanag na hindi namin kayang magkaroon ng mga anak hanggang mabayaran namin ang aming kasal. Nasaktan ang kanyang pagkabigo, ngunit ang katotohanan ay kinakailangan. Ipinagbili namin ang ilang wedding gift na hindi namin nagamit at inilagay ang pera sa utang. Ang pagpapakawala sa mga pisikal na paalala ay pakiramdam na pagpapalaya din ng emosyonal na bigat. Ang aking matalik na kaibigan ay nagpaplano na ng kanyang kasal ngayon gamit ang aming payo na natutunan ng mahirap. Ang panonood sa kanya na gumawa ng mas matalinong mga pagpipilian ay pakiramdam na ang aming pakikibaka ay hindi ganap na nasayang. Kami ay nasa kalahati na ng aming plano sa pagbabayad ng utang. Ang numero na minsan ay nagpatakot sa akin ay pakiramdam na isang hamon na sinasakop namin ng magkasama. Mas malakas kami bilang mag-asawa. Muli na kaming makakapag-date night paminsan-minsan. Mga simpleng picnic sa parke sa halip na mamahaling restaurant, ngunit mas mahalaga ang mga ito dahil hindi kami na-stress tungkol sa pera. Nakuha ng aking asawa ang isang malaking freelance project na magbabayad ng isa pang credit card. Ipinagdiwang namin ito ng homemade na hapunan sa halip na mamahaling restaurant. Ganap na nagbago ang aming mga halaga. Nagsimula kami ng marriage counseling upang pagalingin ang pinsala na dulot ng utang. Ang pag-aaral na makipag-usap tungkol sa pera ay naging mas mahalaga kaysa sa anumang wedding gift na aming natanggap. Tinitignan ko ng iba ang aming mga wedding photo ngayon. Nakikita ko ang pag-ibig sa halip na ang gastos. Mawawala ang utang balang araw, ngunit ang aming kasal ay magpakailanman. Binayaran namin ang venue credit card, ang pinakamalaki. Ang paggawa ng huling pagbabayad na iyon ay pakiramdam na muling pagkuha ng aming kasal mula sa mga inaasahan ng wedding industry. Nagsimula kaming mag-ipon para sa aming kinabukasan sa halip na magbayad lamang para sa aming nakaraan. Ang unang deposito sa aming pondo para sa bahay ay pakiramdam na mas kapanapanabik kaysa sa anumang pagpaplano ng kasal. Sa wakas ay naintindihan ng aking ina ang aming paglalakbay sa pananalapi. Ipinagmamalaki niya kung paano namin hinawakan ang aming utang sa halip na ipagmalaki lamang ang aming mga wedding photo. Nagtuturo na kami ngayon sa ibang mga mag-asawa tungkol sa wedding budgeting.
Ang aming masakit na karanasan ay naging mahalagang karunungan na maaaring magligtas ng ibang mga kasal mula sa parehong pakikibaka. Ginawa namin ang huling pagbabayad ng utang sa kasal tatlong taon pagkatapos ng aming araw ng kasal. Ang pakiramdam ay mas mahusay kaysa sa paglalakad sa aisle, ito ay tunay, pangmatagalang kalayaan. Ipinagdiwang namin ang kalayaan sa utang ng isang simpleng backyard barbecue kasama ang mga malalapit na kaibigan. Walang mamahaling venue, walang mamahaling dekorasyon, tunay na koneksyon lamang at tunay na kaligayahan. Ang aming kasal ay mas malakas ngayon kaysa bago ang utang. Natuto kaming makipag-usap, magkompromiso, at lumaban para sa bawat isa sa halip na laban sa bawat isa. Nagsisimula na kaming magplano para sa mga anak ngayong malaya na kami sa utang. Ang timing ay pakiramdam na tama dahil itinayo muna namin ang pundasyon ng aming relasyon bago magdagdag ng higit pang responsibilidad. Mayroon pa rin akong aking wedding dress, ngunit ngayon ito ay isang magandang alaala na lamang sa halip na isang pasanin sa pananalapi. Nawala na ang kahihiyan, pinalitan ng pagpapahalaga sa kung gaano kalayo ang aming narating. Nag-ipon na kami para sa isang bahay ngayon sa halip na magbayad para sa aming nakaraan. Bawat deposito sa account na yon ay pakiramdam na pagtatayo ng aming tunay na kinabukasan ng magkasama. Si Sofia at ako ay ngayon ay nagsisilbing mentor sa ibang mga mag-asawa na may utang sa kasal. Ang panonood sa kanila na baguhin ang kanilang mga kasal ay pakiramdam na ang aming pakikibaka ay may mas malaking layunin. Ang aming wedding album ay nakaupo na ngayon sa aming coffee table nang hindi nagdudulot sa akin ng pagkabalisa. Sa wakas ay masisiyahan ko na ang mga alaala ng walang kahihiyan sa pananalapi na nakakabit sa kanila. Ang mag-asawa na halos magdiborsyo dahil sa utang sa kasal ay natutunan na ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa isang perpektong araw, ito ay tungkol sa pagbuo ng isang malakas na buhay ng magkasama, anuman ang mga hamon. Ngayon kapag nakikita ko ang mga wedding photo sa social media, hindi ako naiinggit o nanghihinayang. Nakakaramdam ako ng habag para sa mga mag-asawa at pag-asa na unahin nila ang kanilang kasal kaysa sa kanilang araw ng kasal.